Naranasan niyo na ba ang pakiramdam na parang may kakaiba sa inyong katawan, pero ipinagwawalang bahala niyo lang? Maraming beses, ang ating katawan mismo ang nagbibigay sa atin ng mga senyales, mga pahiwatig na kung minsan ay maliit lang sa ating paningin pero malaking bagay pala para sa ating kalusugan. Nakakalungkot isipin na napakarami sa ating mga nakatatanda sa edad na animnapu pataas ang madalas na baliwalain ang mga ganitong babala. Ang masaklap na katotohanan, marami sa atin ang naghihintay pa na lumala ang sakit bago kumonsulta sa doktor. Hindi natin napapansin na ang mga maliliit na pagbabago sa ating pakiramdam ay posibleng mga hudyat na ang ating katawan ay humihingi ng tulong o mas seryoso pa ay mga palatandaan na mas malubho ang problema. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman. May limang senyales ang katawan na ayon sa mga doktor ay hindi dapat ipagwalang bahala, lalo na sa ating edad. Ang mga ito ay mga hindi inaasahang pagbabago na posibleng nagbibigay babala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahalagang senyales na ito na madalas nating balewalain. Alamin natin kung ano ang ibig sabihin ng bawat isa at kung bakit mahalaga na bigyan ito ng pansin. Manatili hanggang sa huli dahil may mahalaga akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at makakatulong nang malaki sa inyong pagtanda. Simulan natin sa una at madalas na hindi napapansin na senyales, ang biglaang pagbaba o pagtaas ng timbang na walang malinaw na dahilan. Isipin ninyo, nagbago ba ang inyong gana sa pagkain? Naging mas abala ba kayo? O nagkaroon ba kayo ng bagong ehersisyo? Kung ang sagot ay wala sa mga yon at bigla na lang kayong pumayat o tumaba ng malaki sa loob lamang ng ilang buwan, dapat itong bigyan ng seryosong pansin. Ang pagbaba ng timbang na hindi sinasadya, lalo na kung higit sa limang porsyento ng inyong kabuuang timbang sa loob ng anim hanggang labindalawang buwan, ay posibleng senyales ng iba't ibang kondisyon. Maari itong magpahiwatig ng mga problema sa thyroid, diabetes, o maging na mas seryosong karamdaman tulad ng impeksyon o mga sakit sa bituka. Kung minsan, ang biglaang pagpayat ay maaring dulot ng stress o malaking pagbabago sa buhay. Pero mahalaga pa rin kumonsulta sa doktor para masigurado. Huwag nating isipin na okay lang pumayat dahil yun ang gusto natin, lalo na kung hindi naman tayo nag-e-effort para doon. Sa kabilang banda, ang biglaang pagtaba rin, lalo na kung kalat sa iba't ibang bahagi ng katawan at hindi lang sa tiyan, ay hindi rin dapat balewalain. Maaari itong maging senyales ng problema sa puso, kidney o kahit na hormonal imbalances.
Marami sa ating mga Pilipino ang mahilig kumain, kaya madalas ay iniisip natin na normal lang ang pagtaba habang tumatanda. Pero may hangganan ang normal. Kung ang pagtaba ay sinasabayan ng pamamaga, lalo na sa mga paa, bukong-bukong o kamay at nahihirapan kayong huminga, kailangan nyo agad kumonsulta sa doktor. Tandaan, ang katawan ay isang makina na nagbibigay senyales kapag may mali. Mahalagang makinig at kumilos kaagad. Ang bawat pagbabago sa inyong timbang na walang malinaw na dahilan ay isang paalala na tingnan ang inyong kalusugan ng mas malalim. Kung nagpapayat kayo ng walang ehersisyo o pataba ng walang pagbabago sa diet o kaya ay nawawalan kayo ng gana kumain sa matagal na panahon, huwag na kayong magdalawang isip. Mas mainam na magpa-check up upang malaman kung ano ang pinagmulan nito. Isipin ninyo na ang pagpunta sa doktor ay hindi lang para kapag may sakit na, kundi para rin sa pag-iwas. Mas mabuti na maging maaga kaysa huli na ang lahat. Huwag nating ipagpaliban ang anumang pagbabago sa ating timbang. Maglaan ng oras para kumonsulta sa doktor. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang senyales na madalas din balewalain. Ang matinding pagkapagod o pagkahapon na hindi nawawala kahit na nakapahinga na kayo ng sapat. Lahat tayo ay nakakaranas ng pagkapagod lalo na kung abala tayo sa maghapon o kung hindi sapat ang tulog natin. Pero ibang usapan na ang pagkapagod na pakiramdam nyo ay hindi na nawawala, na parang laging ubos ang inyong enerhiya kahit na wala naman kayo masyadong ginawa o nakatulog naman kayo ng mahimbing. Maraming nakatatanda ang nag-aakala na ito ay normal lang sa pagtanda. Pero hindi po laging totoo yon. Ang matinding paulit-ulit na pagkapagod ay maaaring senyales ng iba't ibang kondisyon. Halimbawa, maaaring ito ay sintomas ng anemia kung saan kulang ang inyong red blood cells na nagdadala ng oxygen sa katawan. Madalas din ito nangyayari sa mga may problema sa thyroid, diabetes na hindi pa nakokontrol, o maging sa mga may heart conditions. Kung minsan ang pagkapagod ay dulot din ng depresyon na isang karaniwang problema sa ating mga nakatatanda pero madalas ay hindi natutuklasan. Napakahalaga na bantayan ang level ng inyong enerhiya. Kung pakiramdam nyo ay hindi na kayo kasing lakas gaya ng dati, na parang bawat galaw ay hirap, o kung hirap na kayong gawin ang mga simpleng gawain sa bahay na dati naman ay madali ninyo nagagawa, kailangan itong bigyan ng pansin. Huwag nating sanayin ang sarili na maging laging pagod. Subukan ninyong obserbahan ang inyong sarili sa loob ng isa o dalawang linggo. Kung nanatili ang matinding pagkapagod kahit na anong gawin ninyo, oras na para kumonsulta sa doktor.
Maaaring simpleng adjustment lang sa lifestyle ang kailangan ninyo tulad ng pagbabago sa inyong diet o pagdagdag ng light exercises. Pero kung may mas seryosong pinagmulan ito, mas maaga nating matutuklasan, mas madaling magamot. Ang paulit-ulit na pagkapagod ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa inyong mental at emosyonal na kapakanan. Nawawala kayo ng gana, nahihirapan kayo makipag-ugnayan sa ibang tao at nawawalan kayo ng saya sa mga bagay na dati ay nagpapaligaya sa inyo. Kaya huwag nating hayaan na lamunin tayo ng pagod. Alagaan ang inyong katawan sa pamamagitan ng pagtugon sa mga senyales na ito. Tandaan, ang pagod ay hindi nawawala ay hindi normal sa pagtanda at timid. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ikatlong senyales na madalas ay nahihiya tayong pag-usapan. Ang pagbabago sa ugali ng pagdumi at pag-ihi. Napakahalaga ng ating digestive at urinary system sa ating pangkalahatang kalusugan. Pero madalas ay binabalewala natin ang mga pagbabago rito hanggang sa lumala na. Isipin ninyo, nagbago ba ang inyong pagdumi? Naging mas matigas ba o mas malambot? Naging mas madalas o mas bihira? Ang regular na pagdumi ay mahalaga. Kung bigla kayong nagkaroon ng matinding constipation o di kaya ay matinding diarrhea na tumatagal ng higit sa ilang araw, dapat itong bigyan ng pansin. Ang paulit-ulit na constipation ay maaring senyales ng hindi sapat na fiber sa inyong diet, dehydration o epekto ng ilang gamot. Pero sa ibang kaso, maaari rin itong magpahiwatig ng mga problema sa bituka o digestive system. Sa kabilang banda, ang matinding diarrhea na tumatagal ay maaaring dulot ng impeksyon, food intolerance o mga kondisyon tulad ng irritable bowel syndrome. Hindi rin dapat kalimutan ang pagbabago sa kulay ng dumi. Kung napansin ninyong itim na itim ang inyong dumi o kaya ay may dugo, agad na kumonsulta sa doktor dahil maaaring ito ay senyales ng internal bleeding. Bukod sa pagdumi, ang pagbabago sa ugali ng pag-ihi ay napakahalaga ring bantayan. Madalas ba kayo umihi lalo na sa gabi? O nahihirapan ba kayong umihi? May nakita ba kayong dugo sa ihi? Ang madalas na pag-ihi ay maaring senyales ng urinary tract infection U T I na karaniwan sa mga nakatatanda o diabetes. Para sa mga kalalakihan, maaari rin itong magpahiwatig ng problema sa prostate. Kung nakakaranas kayo ng sakit o hirap sa pag-ihi, hindi ito dapat ipagwalang bahala. Ang dugo sa ihi, kahit kaunti lang, ay dapat agad na i-check ng doktor dahil maaring senyales ito ng mas seryosong kondisyon tulad ng impeksyon sa bato o maging ng cancer. Napakahalaga ng malinaw na ihi.
Kung napansin ninyo madalas na madilaw o maulap ang inyong ihi, posibleng kulang kayo sa tubig o may ibang underlying condition. Maraming nakatatanda ang nahihiyang magsalita tungkol sa ganitong mga problema. Pero tandaan, ang mga doktor ay sanay na makarinig ng ganitong mga issue. Ang pagiging maaga sa pagtuklas ng mga pagbabago sa pagdumi at pag-ihi ay makakatulong upang maiwasan ang mas malubhang komplikasyon. Kaya huwag nang magdalawang isip kung may hindi kaaya-ayang pagbabago sa inyong bowel at bladder habits, mahalagang ipaalam agad ito sa inyong doktor. Ngayon ating talakayin ang pang-apat na senyales, ang matinding pananakit na hindi nawawala o lumalala sa paglipas ng panahon. Sa ating edad, normal na ang paminsan-minsang sakit ng katawan, lalo na sa mga kasukasuan o sa likod. Pero may malaking pagkakaiba ang normal na pananakit sa sakit na nagbibigay na ng babala. Ang sakit na hindi nawawala kahit na ano pang gamot o pahinga ang gawin ninyo o kaya ay lumalala pa, ay dapat seryosohin. Halimbawa, kung nakakaranas kayo ng pananakit sa dibdib, hindi lahat ng pananakit sa dibdib ay heart attack pero mahalaga na agad itong ipacheck. Ang pananakit sa dibdib na sinasabayan ng hirap sa paghinga, pamamanhid sa braso o pagpapawis ng malamig ay kailangan ng agarang medical na atensyon. Huwag magdalawang isip na tumawag ng ambulansya o pumunta sa pinakamalapit na ospital. Mahalaga ang bawat minuto sa ganitong sitwasyon. Bukod sa dibdib, ang matinding pananakit sa ulo na hindi pa niyo nararanasan dati o kaya ay bigla na lang lumala ay dapat ding bigyan ng pansin. Lalo na kung ito ay sinasabayan ng panlalabo ng paningin, pagkahilo o pagbabago sa inyong balanse. Maaring ito ay senyales ng migraine, pero maaari rin itong magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon sa utak. Gayun din, ang pananakit sa tiyan na paulit-ulit o matindi, lalo na kung sinasabay ng lagnat, pagsusuka o pagbabago sa pagdumi, ay hindi dapat ipagwalang bahala. Maraming kondisyon ang pwedeng maging sanhi nito, mula sa simpleng impeksyon hanggang sa appendicitis o gallstones. At huwag nating kalimutan ang pananakit ng kasukasuan at buto. Normal ang sakit ng tuhod o likod habang tumatanda, pero kung ang sakit ay matindi, nakakaapekto sa inyong kakayahang kumilos at hindi na nawawala kahit na ano pang gamot, dapat itong suriin. Maaaring ito ay senyales ng arthritis na lumalala o kaya ay osteoporosis. Ang pagiging maaga sa pagtuklas at paggamot ng mga ito ay makakatulong upang mapanatili ang inyong kalayaan sa paggalaw at maiwasan ang paglala ng kondisyon.
Mahalaga na makinig sa kung ano ang sinasabi ng inyong katawan. Ang sakit ay isang natural na paraan ng katawan para sabihin sa inyo na may mali. Huwag kayong maging matigas ang ulo at huwag ninyong tiisin ang sakit na lumalala. Mas mainam na magpakonsulta agad upang malaman ang pinagmulan ng sakit at mabigyan kayo ng tamang lunas. Ang pagwawalang bahala sa sakit ay maaari magdulot ng mas malubhang problema sa huli. Alalahanin na ang malalang sakit ay hindi lang nakakaapekto sa inyong katawan, kundi pati na rin sa inyong mental at emosyonal na kalusugan. At sa huling senyales na tatalakayin natin, at ito ay isa sa mga pinakamahalaga, ang bago o lumalalang problema sa memorya at pagkalito. Hindi biro ang pagkalimot, at hindi lahat ng pagkalimot ay normal na bahagi ng pagtanda. Habang tayo ay tumatanda, normal na makalimutan ang ilang bagay paminsan-minsan. Tulad ng kung nasaan ang ating susi o ang pangalan ng isang kakilala. Ito ay tinatawag nating senior moments. Ngunit, kung ang pagkalimot ay nagiging mas madalas, mas seryoso, at nakakaapekto na sa inyong pang-araw-araw na gawain, ito ay isang pulang bandila. Halimbawa, kung nakakalimutan ninyo na ang pangalan ng mga mahal sa buhay, o kung saan kayo nakatira, o kung paano gawin ang mga simpleng gawain na dati naman ay madali para sa inyo. Kung nahihirapan na kayo magplano, mag-organisa, o magpatuloy sa isang usapan. Ang ganitong uri ng pagkalimot ay maaring senyales ng mas seryosong kondisyon tulad ng demensya, kabilang na ang Alzheimer's disease. Ang pagkalito, pagiging disoriented sa lugar o oras at pagbabago sa personalidad ay ilan din sa mga palatandaan nito. Hindi rin dapat kalimutan ang biglaang pagbabago sa pag-iisip o kakayahang mag-focus. Kung nahihirapan kayong mag-isip ng malinaw o kung madalas kayong nalilito sa mga simpleng instruction, dapat itong bigyan ng pansin. Minsan ang ganitong pagkalito ay dulot ng side effects ng gamot, dehydration, impeksyon sa ihi, o kahit na simpleng kakulangan sa tulog. Pero mahalaga na matukoy ang pinagmulan nito upang maibigay ang tamang lunas. Napakahalaga ng maagang pagtuklas ng mga problemang ito sa memorya at kognisyon. Mas maaga natin matutuklasan, mas maaga tayong makakakuha ng tulong at makakapagplano para sa kinabukasan.
Maaring may mga treatment o therapy na makakatulong upang mapabagal ang paglala ng kondisyon at mapanatili ang inyong kalidad ng buhay. Huwag kayong matakot magsalita sa inyong pamilya o doktor kung napapansin ninyo ang ganitong mga pagbabago sa inyong sarili o sa isang mahal sa buhay. Mahalaga ang suporta at pag-unawa sa ganitong sitwasyon. Tandaan ang inyong isip ay kasing halaga ng inyong katawan. Alagaan natin ito at bigyan ng tamang pansin ang anumang babala na binibigay nito. Sa huli, tandaan niyo po ang limang senyales na ito na tinalakay natin. Ang biglaang pagbaba o pagtaas ng timbang, ang matinding pagkapagod na hindi nawawala, ang pagbabago sa ugali ng pagdumi at pag-ihi, ang matinding pananakit na lumalala o hindi nawawala, at ang bago o lumalalang problema sa memorya at pagkalito. Ang bawat isa sa mga ito ay nagsasabi sa atin na bigyang pansin ang ating kalusugan. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan ng kaalaman at kapangyarihan na protektahan ang inyong sarili. Ang mga senyales na ito ay hindi nangangahulugan na malapit na ang katapusan, kundi mga babala na kailangan nating kumilos upang maiwasan ang mas malalang problema. Naway maging malinaw sa inyo na ang ating katawan ay nagsasalita at kailangan lang nating makinig. Huwag nating balewalain ang mga pahiwatig na ito. Maganggas, tandaan. Maliit man ang pagbabago, malaki ang epekto nito sa ating kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging proaktibo at pagkonsulta agad sa doktor ay ang pinakamabuting magagawa natin para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Mas mainam na magpatingin kahit sa tingin natin ay maliit lang ang problema kaysa magsisi sa huli. Ang bawat isa sa atin ay may karapatan na mabuhay ng may kalusugan at kaligayahan sa bawat yugto ng ating buhay. Huwag nating hayaan na ang takot o pagwawalang bahala ang maging dahilan para mapabayaan natin ang ating sarili. Kung may mga katanungan kayo o kung mayroon kayong sariling karanasan tungkol sa mga senyales na ito, huwag mag-atubiling ibahagi sa comment section sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaring makatulong sa ibang nakikinig. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman niyo nakatulong, paki-like po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful na content na para sa inyo. Alalahanin ang kalusugan ay kayamanan. Mabuhay ng buo at masaya sa bawat edad.